Meron daw pong update si Edniel Parrosa tungkol po sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. 52 Edniel Parrosa. Kami na Edniel!
Kami Daniel!
Jerry at Anthony, inalerto ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang kasundaluhan sa Negros Island. Sa gitna pa rin itong nagpapatuloy na banta ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa AFP, pinasisiguro ni Brawner sa 3rd Infantry Division ang mabilis na pagresponde sa evacuation at relief operation sakaling kailanganin. Sa katunayan, isang araw bago pa man itong panibagong explosive eruption ng Kanlaon, ay personal na tinungo ni General Brawner itong Camp Gerona sa Murcia, Negros Oriental para silipin ang tropa ng 303rd Infantry Brigade. Wala pa namang impormasyon kung may deployment na ng mga sundalo para sa humanitarian response o assistance ngayong umaga. Lalo't sinabi naman ng PHIVOLCS kanina na hindi pa kailangan ng panibagong evacuation. Pero batay sa initial na assessment ng naturang ahensya, maging ng Office of the Civil Defense na inilabas ngayon lamang umaga, namataan na itong mga unang pagbagsak na ashfall sa La Carlota City, partikular sa Barangay Cubay, kung saan amoy na rin umano itong matapang na asupre ngayong umaga. Paalala ng OCD sa kasagsagan ng ashfall, siguruhin ang proteksyon sa ilong o bibig, gaya ng pag-isuot ng N95 mask, manatili sa loob ng mga bahay, paglagay ng mga basang tuwalya o kulot sa mga bintana at pintuan, at manatiling nakaantabay sa mga abiso sa radyo at mula sa gobyerno. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
7:56 ng umaga.